Tanggol, muntikan na ngang mahuli ng mga pulis dahil sa pagliligtas umano kay Ramon. Agad-agad ngang umalis si Tanggol para bumili ng gamot sa ama kahit alam niyang mainit pa umano ang batas sa kanila. Nang makabili ng gamot si Tanggol ay agad naman siyang nakita ng mga pulis at kinuha ang baril niya. Nung una ay hindi ito nanlaban hanggang sa unti-unti siyang nakatakas. Agad namang sinabihan ni Mando si Tindeng sa nangyari at gulat na gulat na lamang ito nang malaman niyang nasa kulungan na si Marites, kaya agad nila itong pinuntahan ni Roda. Nang makarating sila sa kulungan ay agad namang umiyak si Marites at sinabing nagpatayan daw ang kanyang mag-ama at kinailangan niyang patakasin si Ramon at Tanggol para matigil na umano ang gulo. At nang mga panahong yon ay hindi na daw siya nakapag-isip kung ano ang tama at mali. Agad namang binalikan ni Tanggol si Ramon para gamutin ang mga sugat nito at hindi pa rin magawang tignan ni Tanggol si Ramon dahil hindi pa rin siya makapaniwala na ang mortal niyang kaaway ay ang totoo pala niyang ama. Ni hindi niya alam kung mapapatawad pa ba niya ito sa kasalanang ginawa nito sa kanyang ina at sa pagpapabaya nito sa kanya sa kamay ni Rigor. At kung dapat pa ba niya itong tanggapin bilang ama o dapat niya itong kamuhian at ituring si Ramon bilang kaaway. Nang magising si Ramon ay agad naman itong nagpasalamat kay Tanggol sa pagliligtas nito sa kanyang buhay. Agad naman siyang sinabihan ng anak na hindi niya alam kung tamang iniligtas pa ba siya nito. Ano sa tingin niyo guys? Mapapatawad pa kaya ni Tanggol si Ramon at matatanggap pa kaya niya ito bilang ama sa kabila ng pagkukulang at pagpapabaya nito sa kanya? Bibigyan pa kaya niya ng pagkakataon si Ramon na makabawi sa kabila ng atrasong nagawa nito? Yan ang dapat nating abangan, guys. Kung nagustuhan niyo ang latest update natin sa Batang Quiapo, ay huwag kalimutan na mag-like, comment at mag-subscribe para always kayong updated sa susunod pa nating mga videos. Dito lamang sa nag-iisang YOUR TV channel.